Mahigit sa forty-eight thousand pesos na halaga ng umano'y shabu at mahigit thirty-eight thousand pesos na halaga ng dried marijuana leaves ang nakumpiska ng otoridad sa isang newly identified street-level individual matapos ang buy-bust operation sa Rosario, La Union noong July sixteen. Dayo ang sospek.
Uh, abot yan, six months na yan na minamanmanan po natin. Yan, nagkataon, ng, nagkataon din po na sa tagal na panahon bumigay din siya po.
Ang pagkahuli ng sospek ang naging daan para maaresto rin ang iba pang drug personalities ngayong buwan. Noong August two, isang street-level individual ang naaresto rin ng pulisya. Mahigit sa twenty thousand pesos ng umunoy shabu ang narecover sa kustodiya ng sospek sa isinagawang buy-bust operation. Higit five thousand pesos naman ang narecover sa isa pang nahuling drug personality noong August twenty. At nito lamang August twenty-six, mahigit sa twenty-seven thousand pesos na halaga ng iligal na droga ang narecover ng otoridad sa isang high-value individual. Sa isinagawang operasyon kontra iligal na droga, iba't ibang drug paraphernalia at ebidensya rin ang narecover. Nasampahan na rin ng kaso ang lahat ng sospek.
May mga previous kasi na kaso nito. So, kailangan talaga yung puwersa ng uh, other units kasi yun nga, sinasabi natin, pag mga high value target kasi yan, uh, nandun talaga na dapat uh, kung uh, mamarapatan sana, dapat uh, magjo-join lahat sana tayo dyan para po makontent natin itong kan. Kasi hindi natin alam kung may mga kasama yan. Ayun po. For sure, para sa security lahat ng uh, operating troops. Mga kababayan natin sa Rosario, na ang kapulisan po ng uh, Rosario Police Station ay uh, tuloy-tuloy yung uh, pag-conduct namin ng drug operations against sa mga kuwan natin, mga suspect or mga, ito nga, sinasabi natin gumagamit ng mga illegal drugs at nagbibinta. At hinihingi ko po yung cooperation ng bawat uh, local officials dito sa Rosario La Union na magtulungan po tayo para po masugpo natin po itong mga illegal na ito na gawain ng mga hindi mati matapos-tapos na gawain ng mga gumagawa ng illegal. So sana po sa tulong po ninyo ay mauubos natin or mahuhuli po natin itong mga drug user at ang mga nagbibinta po ito, nagbibinta po sa mga illegal po, illegal drugs.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.